Mga kapatid, pakinggan ninyo, isang babala ng Diyos sa panahon ito. Hindi masama ang magkaroon ng yaman, ngunit kasalanan kung puso'y nagimbot ng kayamanan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi, ugat ng lahat ng kasamaan, sabi ni Pablo'y mali at dapat paalalahanan. May naligaw dahil sa kasakiman, tumalikod sa pananampalataya, nasugatan ang kalooban, Demas? O kayamanang may halong daya, kontrata'y kulang, proyekto'y baluktot ang gawa. Mga opisyal na bulsa'y lumulobo, habang mahihirap ay tuloy sa pag-ungol at pag-iyak ng todo. Hindi permanente ang korona ng pera, nalalanta gaya ng damo sa lupa. Ang kapangyarihan ay lilipas din, at haharap tayong lahat sa Diyos na hari ng mga hari. Kaya kayong mayayaman, pakinggan, huwag magmataas, huwag magyabang, huwag maglagay ng pag-asa sa salapi, kundi sa Diyos na nagbibigay ng lahat, walang kapantay, walang mali. Magmayaman kayo sa mabuting gawa, magbigay, maging handang tumulong sa kapwa. Ang tunay na kayamanan ay hindi ginto, kundi kabutihang itinanim na aani sa langit totoo. Open rebuke is better than secret love, kaya't ako'y nananawagan mula sa itaas. Ayusin ang ledger ng budhi at kaluluwa, linisin ang proyekto, itama ang gawa. Hindi dahil takot sa CCTV o tao, kundi sa Diyos na nakakakita ng lahat ng totoo. Mga kontraktor, opisyal, leader ng bayan, dinggin ang tinig, ngayon ang araw ng saway at paalala, pagbabago't daan bigyan ng pagsisi. Gamitin ang yaman bilang kasangkapan tumulong, hindi bilang Diyos-Diyusan ng buhay at kasamaan. Dahil yan ang ugat ng kasamaan at ng pandaraya, pag-ibig sa salapi ay nakakabulag. Paglingkuran ang tao, mahalin ang bayan, upang sa dulo, sa Diyos kayo'y tatanggap ng gantimpala at korona ng kaligtasan. Amen and amen! Please like, follow, and share sa mga friend mo na mahal at sa kapitbahay mong mayaman. Maraming salamat. God bless.